Yan yung magpupura kayo. Road trip guys, papunta kami ng uh, ano to dito guys, Porac. Uh, punta kami sa isang sa uh, ipupunta kami doon sa kapatid ng kumare ko. Uh, mamimitas kami ng mangga. Guys, medyo walang traffic ngayon. Ang matraffic dito sa Porac guys, yung banda doon sa may palengke. Yan ang pinakabising daan, pero banda dito hindi na. Ang luwag ng daan, walang traffic. Ilog na walang tubig. Hindi na lang tubig. Pero kasi ginawa ko guys yung sinasabi nila bago ko, kaso bawal na ng mayor na puntahan dahil sabi nila mabaho daw yung tubig. Tubig. So sinara na yung pwede na namin puntahan, dapat tayo puntahan namin. Kaso bawal na dahil na mga nagpunta na kasi nauna sa amin. Sabi nga nila, mabaho na daw ang tubig. Yung mayor mismo na ako, mga nagbawal na puntahan nila. Ay, ah, uh, Kanan. Ang ganda ng view doon guys, oh, puro bundok. Masarap yung mabiyahe ngayon kasi ano, medyo makulimlim. Hindi masyadong mainit. Ang ganda ng mga bundok doon, oh. Kanan. Doon papunta ng park, oh. Bago. Bago lang.
Daming papaya, oh.
Kaliwa. Oh, kaliwa. <clears throat> Oh guys, malapit na kami sa aming ano, destinasyon. Andito na kami guys. Yan. Tapos,
Diretso.
may kasalubong.
Oh, kanan, kanan ka niyan. Papasok ka dito.
Yup. <clears throat> Yun. <laughs> Ayan dyan, di ba? Ayun sa kabila.
Binakuran na to ah. Dati wala to.
Binakuran na, no? Nasaan na?
Tindahan. Kanan. Ito, may mangga-mangga. Ayan, oh.
Ayan, yan. So, andito na kami guys. <laughs> Andito na. Wow, ang ganda na pala ng harapan niya eh. Oh. Andito na pala eh. <laughs> Ay, wow. So, ayan guys. Andito na kami sa...
Ayun, oh, kahit nga dito lang ako tutungtong sa tricycle mo, kukuha mo.
Ayan, ang daming bunga ng mangga guys. Ayan o, yan. Mamimitas kami ng mangga. Ayan guys, yan ang aming pamimitasin. Ang dami-dami. Oh, wow. Yan.
Inasikaso nitong kunin, oh.
Ha?
Baril.
Mag... Yan, yung mga halaman ni Ate Minda sa harap, ang ganda oh.
Tignan mo.
Ang daming bunga.
Get mo, Sili, get mo.
Ayan, ayan guys, yung aming pamimitasin na mangga oh, ang dami-dami oh.
Igutin mo ganun, oh.
Papaya guys. Tingnan niyo yung papaya guys, ang daming bunga oh. Oh. Ayan oh. <laughs> Abot ko lang. Wow, pahipo lang. Ang dami.
Si Ta Ayan guys, si Tarzan, no, namimitas ng mangga. Tumungtong lang siya sa...
Parang ang baba ng mangga pa.
<laughs>
Ang baba ng puno ah.
Hindi, nakali nakalili na siya sa...
Wait lang, iano ko siya.
Da
Pa, parang ang baba naman ng mangga na yun pa.
Siyempre.
Abot na abot mo. Ay, nakatungtong ka pala sa trike.
ano? Wow, ang dami, oh.
So, ito na guys, no? Si Tarzan.
Ayan, <laughs> Tarzan. Oh, pa pati yung anak ko guys, nakitarsan na sa papa niya.
Namimitas ng mangga.
Ayan.
Si Tarzan, no?
Oh, siya nagbibideo sa papa niya. Si papa niya Tarzan. <laughs> Ayan, daming bunga ng mangga, oh. Wow.
Wala tayong maibili ay.
Ay, pare, ikaw na lang dyan.
Ha?
Wala kang pasok?
May pasok ako mamaya, Mama Minda. Oh, eto na si Jane. Manunungkit na si Jane.
Hi guys! Dito na. Hi guys! Uh, ito, ito si Jane at saka si Tarzan. Namundok muna kami guys. Ayan, mamitas kami mangga.
Ma, mamitas ako mangga.
Ang daming bunga.
Ah, nag, nag, nagbablog na siya niyan.
Oh, di ba? Ito guys, oh, napitas ni Jane.
<laughs>
<laughs> Oh, oh, oh. Ano mga dyan?
Yung sa taas ka kumuha. Kasi bata lang ito dito. Yung sa taas, oh.
Ah. O, sa taas daw mga yun.
Ano na ako?
Doon ka kumuha sa loob.
Oh.
Mas maganda doon.
Oh, yun, yun sa mga looban pa.
Doon.
Sa mga sa taas.
Ay, aakyat sa puno.
Sa puno mismo.
Ay. Ay, dito ka, bibi. Huwag ka dyan.
Lele, halika picture ka sa Saan si Daddy? May pasok si Daddy?
May paso.
Bakit may baril? May baril ka!
Nabili ko to.
<laughs>
Pa, bakit tumaas yung puno pa? Kanina abot mo yan ah.
Kanina maiksi lang.
Balon. Nanay Malin, patulong sa mango.
Kala ko mapahiya ako eh.
Abutin ko.
Bakit?
Abutin ko.
Alin?
Yung mango doon, oh.
Ay, hindi ko naman natin abot yan.
Hindi, buhatin mo daw siya. Ayan o. Kayo dalawa pag ano na.
Yan.
Alisa, medyo mo kami ni Alisa dito.
Bilang binibidyo ko pa si Papa eh. Sa loob-loob pa.
Ah.
So, ayan guys, andito kami ngayon sa... <laughs> Na-video ko na yan. <laughs> Ayan, oh, ayan si anak, si anak ko. Oh, nanungkit siya ng mangga. Oh.
Mm-hmm.
Ay!
Binato ka na.
<laughs> Muntik, muntik lang sa akin yun ah. <laughs> Ayan, ang dami na naming napitas guys. Oh.
Marami din dito sa likod.
Oh, yun dito yung maganda, yung malalaki.
Ayun ma. Ang bigat ng mangga.
Ayan oh. Malalaki. Hindi, malalaki kasi yung dyan eh.
Ganda sa loob, no?
Oo. Nasa ano yung... Ayun yung sa taas, Alexis, abot mo yon?
Asan?
Ayun.
Ito?
Oo, yan.
Hindi ko abot.
Mataas kasi. Malalaki yan dyan, oh.
Wala, hindi ko abot. Kailangan ko may upuan.
Malalaki yung sa taas kaso.
Kuha ko upuan, ma.
Ay, wala man. Wag na.
Upuan.
Wag ka nang umapak ng upuan. Yan na lang yung abot mo na lang. <laughs> Guys, dito ako sa loob ng bahay, oh. Tignan nyo yung suha. Ang daming bunga, oh. Ay, madilim. Hindi nyo nakikita. Ayan, hindi ko rin maabot, eh. Pero hindi pa sila pwede yung ano, hindi pa hinog yung bunga. Ano pa lang. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Wow! Ayan yung suha, oh. Ang daming bunga. Kaso, sabi ni Mama Minda, hindi pa siya pwede. Hindi pa hinog. Ayun. Habang kumakain sila doon sa labas ng mangga, binidyo ko tong suha kasi naano ko dahil sa maraming bunga. Ayan, hanggang doon sa taas, oh. Ang dami. Matamis yung ano nito guys, bunga. Naka, ilang beses na ako nakakain ng bunga nito eh. Pag nagpapadala sa doon sa kumari ko. Marami. Binibigyan ako ng kumari ko. Matamis yung bunga nito guys. Ay doon, may pusa pa. Guyabano. Mamaya, mamimitas din kami nitong guyabano. Meron din sa taas. Ang dami rin ng bunga. Ayun oh. Yun doon oh. Oh. Yun sa taas. Ayun pa doon.
Yung Shopee ang tawagan mo. Tapos yung yun. Kapag
Ito maliit oh. <laughs> Ang dami. Kain tayo ng mangga guys. Ayan. Ito yung aming mga napitas na mangga.
Dito.
Wala kaming dalang bagoong, asin lang yung baon namin. Yan oh, asin. Ayan oh. Ang ganda ng kulay oh. Masarap.
Hello po.
Po. Ay, sarap. <laughs>
Kung matamis na yan, tamis na yan, ay pag ano na, mahinog na.
Morning guys. Guys, ito yung mga nakuha namin kaninang mangga. Ito yung mga pinag-aabot ko kanina sa lampaw.
Susunod na.
Ayan. Nag-enjoy si Aling Maliit, mamitas ng mangga. Ayan. O, dapat ano yan. Hindi dapat ito oh, naka... Ayan pa si Tarzan, namimitas pa siya ng mangga. Yan, ang dami-dami kasing bunga, guys.
Bigyan natin sila, Iris.
Mm.
Ay no, lalaki naman nito ah. Ba't hinog naman pa?
Ano, namimitas pa sila.
Ay, flower ni Mimi!
Hindi marunong.
Ka na, dagda. Mimitas ako ng mga flower. Tabi-tabi lang po, tabi-tabi. Tabi-tabi lang po, tabi-tabi.
Sa looban ka.
Wow, ang dami niyan.
Ito pa, dito pala nakikita yung malalaki. Dito ka.
Diyan banda, oo.
Ayun yung malalaki mo.
Yan guys, ang dami, oh. Ayun pa, ang dami.
Ayun, nandito yung malalaki. Lumitaw.
Tingnan mo! Tingnan mo!
Oh guys, pipitas kami ng strawberry, guys. Ito, oh, strawberry. Baby.
Akin na! Kakain ako.
Am-am daw ni.
Akin na! Akin na! Favorite ko yan eh.
Oh, ayan. Ha? Punas mo muna. Punas mo muna. Favorite daw niya yung ano, strawberry daw yan.
Ay, pakita mo sa kanila. Ah, yummy, yummy strawberry.
Asaan na yung strawberry mo? Ayun, nagtago.
Nagdago.
<laughs> Oh, sobo. Wow, sarap.
Wala, nilason ako.
Ayan, may aratilis. Ay, ah, strawberry. Ayun pa, may isa pa.
Akin na!
<laughs> Ito niya yung bougainvillea, guys. Ang dami bulaklak. Ang ganda ng kulay. Oh. Guys, so, mga napitas namin, guys. Oh. Oh. Iuwi namin yan.
Tama na ba yan? Tingnan mo yung Tarzan, hindi pa nga tumitigil.